Si Ading.
Oo.
Ading.
Si Ading.
Ading Cruz na tayo, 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 Ading Cruz na tayo.
Si Ading. Si Ading. Si Carlo din, no? Salamat.
Magandang araw sa inyong lahat! Mula po sa Team Care Love Pateros, sa pangunguna ng ating butihing Congressman Ading Cruz Junior, Vice Mayor Carlos Santos, apat na karapat-dapat District one at First Vice District two ay taos puso
Si ano ata yan? Si Omar.
Ano?
pong nagpapasalamat sa tiwala at suportang inyong ibinigay.
Ayun na sila, ano. Sino ba yan? Ano pangalan?
Maraming maraming salamat.
Eman, tanga. Eman, tanga. Ay, si Atoy. Si Atoy, oh. Hi, Kuya Eman. Ay, Kuya Omar. Si Kuya, Kuya Mil. Wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala na?
Wala na.
Meron pa.
Meron pa eh.
May kotse pa.
Meron pa, meron pa. Ang haba na ata nito.
Sa paglilingkod, iboto natin konsehal Omar Alcantara. Number one sa balota. Suma tayo, amiga. Suma tayo, amiga. Number one sa paglilingkod, si Omar Alcantara.
Wala na, suwag na yan eh.
Suma tayo, amiga. Suma tayo, amiga.
Suwag na yan eh. Suwag na yan, bago.
Si Omar Alcantara.